Paano nga ba magkaroon ng kapangyarihan o sinag upang ikaw ay makapagpagaling ng mga taong may karamdaman? At ano kaya ang mga pwede mong gawin nang sa gayon ay iyo itong makamtan? Saan ito makukuha at saan kaya ito nagmumula? Alam natin sa panahon natin ngayon ay laganap na ang mga manggagamot, ang mga albularyo na nagpapagaling ng mga may karamdaman. At marami ring nagtatanong sa mga social media, personal, na saan nga ba nagmula ang kapangyarihan na aming ginagamit o mga ginagamit ng mga albularyo, pagan, babaylan, at iba pa. Alam mo kapanalig, napakaraming choices o paraan upang magkaroon ka ng ganitong klaseng kakayahan upang makapagpagaling. At ang mga kakayahan na ito o ang kapangyarihang taglay namin o ng mga albularyo, pagan, shaman, babaylan at iba pa ay hindi lahat sa demonyo. At ang amin ay ako mismo ang siyang magpapatotoo na nagmula ito sa Diyos. At mismo nagmula ito sa banal na kasulatan ng Biblia. Ang sabi doon sa Ecclesiastes 38 tungkol sa mga gamot, igalang mo ang manggagamot ng mararapat sa kanyang katungkulan, sapagkat ang Panginoon din ang may likha o may takda ng katungkulang iyan. Ang karunungan ng manggagamot ay mula sa kataas-taasan Diyos. At ginagantimpalaan siya pati ng mga hari dahil sa kanyang karunungan. Marangal siyang nakakaharap kanino man at iginagalang siya pati ng mga may kapangyarihan. Ang Panginoon ang siyang nagpatubo ng mga halamang iginagamot, kaya't ang mga ito'y di kinaligtaan gamitin ng matalinong tao. Hindi ba't minsan ang tubig na mapait ay naging tubig na inumin sa pamamagitan ng isang pirasong kahoy upang makilala ang kapangyarihan ng Panginoon? May mga taong pinagkalooban ng tanging karunungan upang magamit nila ang mga kahanga-hangang bagay na nilikha ng Diyos. Sa gayoy, papurihan siya ng lahat ng tao. Sa mga bagay na iyan, kinukuha ng parmasyutiko ang mga gamot na ginagamit ng manggagamot sa pagpapagaling ng sakit at pagpapauli ng kalusugan. Ano pa't hindi natitigil ang paggawa ng Panginoon na siyang nangangalaga sa kalusugan ng lahat ng tao sa buong daigdig.
Anak, kapag nagkasakit ka, huwag mo itong ikabalisa, dumalangin ka sa Panginoon at pagagalingin ka niya. Pagsisihan mo ang iyong mga kamalian at magbagong buhay ka. Linisin mo ang iyong puso sa lahat ng bahid ng kasalanan. Mag-alay ka ng insenso at ng handog na pagkain at buhusan mo ng langis ang iyong handog sa abot ng iyong makakaya. Pagkatapos magpatawag ka ng manggagamot, ang Panginoon din ang may likha ng tungkuling iyan at huwag mo siyang paalisin pagkat kailangan mo siya. May mga pagkakataong sa kamay niya nakasalalay ang iyong buhay. Dadalangin din siya sa Panginoon na patnubayan upang mapawi ang sakit, mapagaling ang iyong karamdaman at maligtas ang iyong buhay. Magkakasala laban sa Panginoon ang isang tao kung hindi siya susunod sa kanyang manggagamot. Ayan mga kapanalig, malinaw na malinaw na nakasaad mismo sa banal na kasulatan ng Biblia o biblical narrative sa English na igalang mo ang manggagamot na nararapat sa kanyang katungkulan. Uulitin ko kapanalig, sapagkat ang Panginoon din ang may likha ng katungkulang iyan. Hindi ba napakalinaw kapanalig? So, ano pa nga ba ang pinagtatalo-talunan ng bawat isa? Sa makatuwid na ito na nga mismo nasa inyo ng harapan at sinusubo na lamang sa inyo. So, hindi ko pinipilit na kayo ay maniwala maliban na lamang sa mga bukas ang kamalayan patungkol sa mga ganitong klaseng bagay-bagay at malawak ang pang-unawa. So, kung hilig ka sa mga ganitong topic kapanalig at bago ka pa lang sa channel na ito ay mag-follow ka na o mag-subscribe ka na nang sa gayon ay palagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. Nga pala kapanalig, ang ating ibabahagi sa mga araw na ito ay ang paghingi ng kapangyarihan at kaliwanagan sa Amang may likha ng lahat ng ito. At walang iba kung saan nagmula ang mga kapangyarihan nito o mga kakayahan nito ay walang iba kundi ang Diyos Amang makapangyarihan syempre. At kung umabot ka na sa gitna ng ating video, ay naku naku kapanalig, kumuha ka na ng notebook at ballpen at makinig sa aking sasabihin. Ano pang inaantay natin mga kapanalig? Tara, simulan na natin ito. Nga pala mga kapanalig, ito ang Babaylan Council of the Philippines.
Ayan, maraming salamat, kapanalig, dahil talagang sinubaybayan mo ating video. Abangan mo ito hanggang sa dulo, mga kapanalig, ha, dahil may mga payo tayong ibibigay nang sa gayon ay hindi kayo mapahamak at ang mga pamamarang ating ibahagi ay bilang lamang o iilan lamang sa mga mahalagang dasal na aking ginagamit sa aking panggagamutan at pagdebosyon, pagmantra, chakra chanting at meditation. So ang pamamaraang ito ay matutunghayan lamang sa Aklat ng Verdades Eternales at ibabahagi ko ito sa inyo ngayon ng libre. So ang orasyong ito o ang dasal na ito, mga kapanalig, ay ang panawag sa Espiritu Santo o panalangin, paghingi ng kaliwanagan at kapangyarihan sa taas o sa Diyos Amang makapangyarihan. Kapanalig, pagka dinasal mo ang orasyong ito, ang panalangin ito, ay magtirik ka muna ng tatlong kandilang puti at pagkatapos ay maglinis ng iyong sarili, maghilamos ka, kahit yung pisikal na paglilinis lamang, mga kapanalig. At pagkatapos ay lumuhod sa isang sulok at humingi ng ganitong klaseng panalangin. Hingiin mo ito sa taas at siguraduhin sinasapuso mo ang iyong panalangin, kapanalig. Nang sa gayon ay kalooban ka ng ating Ama na siyang may likha ng lahat ng ito. So kapanalig, hindi na natin patatagalin pa. Isulat mo na ang mga orasyon o dasal na mababanggit. Nang sa gayon ay kahit papano magkaroon ka ng kakayahan makapagpagaling at huwag kang kalimutan ang mga poder. Mamaya magpapayo ako, kapanalig. Tara, simulan na natin ito. Credo Pater et Filio et Calabariam Apocalypsis, hoc is enim corpus meum, et incarnatus et de Spiritu Sancto natus ex Maria Virgine et imo factus is et crucifixus, Sancta Emericiana, Sancto Estolano, Sancto Algamo, Sancta Mitam, Sancta Sola Mitam, Sancto Ecam, Sancto Demicolote, Sancto Demilorus advini diximo Lucto, Sancta Mitam, Siram, Balambam, Tuntilam Mujer, Angelitam Singatam, Ubalam Tantan, Sancto Magob, Sancto Macob, Sancto Marob, Sancto Yubuob, Sancto Lib, Sancto Baklurum, Jesus, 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 Sancto Baklurum, Am, Um, An, Lumarat, Laom. At pagkatapos ay isunod ang susi na ito, mga kapanalig. Ha? Ang panalangin ito na nabanggit natin ay may malawak na kasaysayan na sa pasimula pa ng ating daigdig. Ito ang kanyang susi. Usalin mo ito pagkatapos usalin ang orasyong nabanggit na una.
Sancto Bactorum, Sancto Bactor, Sancto Bactorin. Ayan, mga kapanalig. Naway nadagdagan ko ng panibagong kamalayan o kaalaman ng inyong mga utak at ang inyong puso. Naway manatili sa ating puso't isipan ang kapayapaan, mga kapanalig. At naway makatulong ito sa inyo, lalo na sa mga nagsisimula. Idagdag nyo ito sa inyong debosyon o di naman kaya sa inyong pagre-ritual nang sa gayon po ay magkaroon tayo ng sinag at kapangyarihan na paghingi ng tulong sa ating banal na Espiritu Santo. So, ayan, ang maipapayo ko lamang, mga kapanalig, kapag nagkaroon kayo ng mga ganitong klaseng abilidad o kakayahan, kayo ay nakapagpagaling na, ay wag na wag niyong kakalimutang magpoder. Nga pala, may mga binabahagi akong poder sa aking YouTube channel na Babaylan EJ. I-search nyo lamang sa YouTube ninyo, sa Facebook ninyo ay lalabas lang po dyan kaagad ang mga poder at iba pa. So, nang sa gayon ay wala pong mapahamak. At makinig, kapanalig. Bilang mga manggagamot, kailangan marunong din tayong gamutin ang ating mga sarili. Bago magtapos ang ating video, kapanalig, ay hihingi lamang ako ng konting pabor sa inyo. Paki-like and share naman ang ating video. Nang sa gayon po, mga kapanalig, ay matulungan din ninyo ako. Tutulungan ko kayo, tutulungan niyo ako, magtulungan tayong lahat, mga kapanalig. Para po sa inyo ang lahat ng ito at utang namin sa inyo ang lahat ng ito. So, mga kapanalig, maraming maraming salamat muli. Maayad ha pag-uma. Ako po si Babaylan Elvin John Tomato Villegas Valero from Babaylan Council of the Philippines with Alliance in Mission for the Least Rich People Group Incorporated. Maraming maraming salamat, mga kapanalig, sa patuloy na pagsuporta at pagsusubaybay sa Team Babaylan, sa Babaylan Council of the Philippines at lalong-lalo na kay Babaylan EJ. So muli, I love you all, mga kapanalig. That's all. Thank you so much.